Sipag mo. Ikaw na lang. Eh, sipag mo. Ikaw na lang naiwan tao dito eh.
Hindi ako uwi.
Ha?
Hindi ako uwi.
Ba't di ka uwi?
Bakit pinapalayas ka? Uwi ka pa?
<laughs> Ba't pinapalayas ka? Sipag mo ah. Ikaw na lang tao oh. Alas otso na ang gabi. Pipili ka pa? Ay nagkukulay. Pinapalayas ka ng babae ka? Ano tayo eh.
Akala ng babae.
Palahin mo oh. Wala nang katao-tao, ikaw na lang.
Sipag at tiyaga. Ay nilaga.
Sipag ah. Ang katao-tao dito. Oo, ikaw na lang ah. Sobrang sipag mo boy. Paano nga ba kasi uuwi? Pinapa <laughs> pinapalayas. <laughs> Kasi pinapalayas ka yung asawa mo. Tayo tayo dyan. Pinapalayas ka. May kasama ka pala rito eh. Sipag oh. Daming gawain kasi niya no. Ano, overtime na lang niya. Ah. Ito na yung gawa mo. Tatlo. Apat.
Hmm?
Ito?
Ano?
Gawa mo?
Ano? Lima na yan.
Ah, dami ka na palang gawa. Kinilkulay-kulay niya yung plastic. Ano? Kulay green, blue, red, dilaw. Class E. Mahal ang kilo ng Class E.
Mahal ang kilo ng karton. seventy-seven.
Pagil pagiling seventy.
seventy-five lang to. Oh, seventy.
Ha? Hindi. Di ba kayo nagde-deliver magkano ang kilo? Yan. Class E, giling.
Mahal sa kilo.
Ha?
Mahal ang kilo. Ayan. Pumunta ka lang dito, pa-live live lang sa'yo.
Ah.
Gago.
Ano kasi pinalayas ka kaya ginawa mo na lang dito. Kahit gabi na, gumagawa ka na lang, kukulkulay. Kasi pinalayas, may kasalanan. Tayo eh.
Ganyan talaga yung buhay.
Bairo ka siguro.
Gago ka, babae.
<laughs> Pinalayas ng asawa. <laughs> Kawawa. Tayo din na pinapauwi to. Kaniya ay yung kano si Doy sinundo. Baka ikaw naman sunduin. Sinundo kagabi.
Di makatulog asawa nun.
Mm. <laughs> Hintayin mong sunduin ka rin. <laughs>
Yan talaga yan. Boy tayo eh. Hindi tayo bakla eh. <laughs>
Ay. Eh, baga. Eh, pinapalayas. <laughs>